Ang pagkakabaha-bahagi sa Iglesiya. Ito ang tinutukoy ko, may nagsasabing, kay Pablo ako, may nagsasabi namang, ako'y kay Apolos. May iba pa ring nagsasabi, kay Pedro ako, at may iba namang nagsasabi, ako'y kay Kristo. Bakit? Nahati ba si Kristo? Si Pablo ba ang ipinako sa krus para sa inyo? Binautismuhan ba kayo sa pangalan niya? Salamat sa Diyos, at wala akong binautismuhan sa inyo maliban kina Crispo at Gaius, kaya hindi niyo masasabing kayo'y binautismuhan sa aking pangalan. Ako nga rin pala ang nagbautismo sa sambahayan ni Estefanas. Maliban sa kanila'y wala na akong natatandaang binautismuhan ko. Sapagkat isinugo ako ni Kristo, hindi upang magbautismo kundi upang mangaral ng magandang balita, at hindi sa pamamagitan ng mahusay na pagtatalumpati at karunungan ng tao, nang sa gayon ay hindi mawalan ng kabuluhan ang pagkamatay ni Kristo sa krus.